For today's video ay gagawa naman tayo ngayon ng grilled cheese. Ito nga pala ay nilagyan ko lang siya ng Eden cheese and then tinapay. Dito natin siya i-grill. Gagamitan natin ng butter. Hininaan ko muna yung apoy kasi nga umuusok na yung ating kawali. So, lalagyan natin ng butter. Ikakalat lang natin siya. Tapos ilalagay naman natin yung bread. So, baliktarin lang natin. Yan. Tapos, kunin natin. Ilalagay natin dito. Ayan. Tapos, maglalagay ulit tayo ng butter. Lalagay natin itong isang bread. Ayan. Tapos, ipapatong natin dyan. Ayan. Ulit-ulitin lang natin. Lagay tayo ng butter. Lalagay natin yung bread. Baliktarin natin. Ayan. Tapos ilalagay natin dito. Ngayon, ipa-flat na natin siya. Flat lang natin. Tapos kunin natin, ilagay natin dito sa pan. Mahina lang yung kanyang apoy. Diin-diinan lang natin siya. Ayan, so after 1 minute, baliktarin na natin siya. Ayan. Ayan, so i-flat-flat lang natin siya. Ngayon, pwede na natin siyang kunin. So, ayan, diba? Ganon din to. Ilagay natin sa kawali. I-flatten lang natin siya. Tapos, baliktarin natin. Ayan. Ayan. So, may masarap na tayo. Ganito din itong isa. Lagay natin sa kawali.